Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento.
Kailangan natin na dumaan ng 2 araw doon sa bundok ng Campo Dos. May mga gagawin tayo doon ng mga pagsasanay para sa mga maliliit na bata. Batid kong mabilis matuto ang mga ito. May mga kukunin din tayo doon sa bundok na iyon. At huwag na kayong magtataka kung bakit alam ko ang mga bagay na ito. Dahil ilang taon akong naninirahan sa bukirin na iyon.
Sagot naman itong si Botyok. Ikaw nang bahala, Tatay Titing. Sa muli, pasensyahan mo na ang mga nangyayari doon sa mga tauhan mo dati. Ginagawa lamang namin ang nararapat para sa aming tungkulin. Sagot naman muli ng matanda.
<laughs> Tulad ng aking sinabi, bata, kinalimutan ko na ang mga bagay na iyon at alam kong nasa mali ang ginagawa namin at tama lamang ang mga pinaggagawa ninyo.
Bago tuluyan na umalis ang mga ito, kinausap muna nila ni General Mata at General Luna itong si Botyok para ibigay ang mga detalye tungkol sa kanilang misyon. At kinahapunan, habang papagabi na sa mga pagkakataon na iyon, papalis na din ang kanilang grupo. Sakay ang mga ito ng isang sasakyan na pagmamay-ari nitong si Tatay Titing na isang pasahiroan. Sinasadya nila ito na ito ang kanilang sasakyan para walang maghihinala sa kanilang pagkatao tungkol sa kanilang misyon. Batid din kasi ng mga sundalo na sa mga kabundukan na iyon maraming mga gumagalang mga makabagong kilusan.
Ang matanda na ang nagmamaniho doon sa sasakyan. Nag-uusap lamang ang mga ito habang nagbiyahe tungkol sa buhay ng matandang si Tatay Titing. Nagiging rebelde lamang din ito noon dahil pinatay ng mga sundalo ang kaisa-isang anak nito. Ngunit ilang taon nang pinagsisihan ito ng matanda at inaamin talaga nitong si Tatay Titing na mali ang kanyang pananaw noon. Inihayag na din itong si Tatay Titing ang tungkol doon sa mga mutya na susubukan nilang kunin at gagamitin sa kanilang misyon. Wika din ng matanda na ibibigay niya ang kanyang lumang gamit doon sa kanila, doon sa mga nararapat na mapagbigyan niya ng kanyang armas na dating ginagamit ng kanilang mga ninuno noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ayon pa doon sa matanda, natirahan niya ang bukirin na ito noon at may mga kamag-anak at katiwala siyang nangangalaga sa kanyang mga alagang hayop at mga pananim na mga gulay doon. Kaya nakakatiyak ang mga ito na hindi magugutom sa loob ng dalawang mga araw nilang panatili doon sa bukirin ng Kampo Dos. 3 araw din kasi ang ibinigay na ultimatum ng mga rebelde bago muling papatayin ng mga ito ang kanilang bihag ng mga sundalo kapag hindi naibigay ang kanilang kahilingan ng pamahalaan. Gusto kasi ng mga ito na kapalit ng kalayaan ng 6 na mga bihag na sundalo, alisin ang mga ranger doon sa bayan ng Kang-Agong, at sa tingin nitong si Botyok, tamang-tama lamang ang mga araw na ito para magawa nila ng paraan ang mga bihag ng mga rebeldeng walhon. Makalipas naman ang ilang mga oras, tuluyan na nilang narating ang kakahuyan ng Kampo Dos. Binaybay pa nila ang malaking kakahuyan bago narating ang lumang kubo nitong si Tatay Titing. Madilim na ang buong paligid pagdating ng mga ito. Tanging nasipat nila ang maliit na ilaw doon sa may batuhan, doon sa may unahan. At iyon na ang kubo nila ni Tatay Titing. Agad na may nasipat silang ibon ang mabilis na lumipad papunta sa kanila at narinig na din nila ang pagkakahulan ng mga aso. Tinawag na nitong si Tatay Titing ang kanyang mga katiwala doon sa kubo. Wika ng matanda sa kanila.
Kailangan na ipaalam natin sa kanila ang ating pagdating at presensya. Baka mapagkamalan pa tayong mga kalaban o mga dayong elemento.
Agad naman na may bumukas doon sa isang kubo at may dala itong ilaw na lampara. Naglapitan naman agad sa kanilang kinaroroonan ang tatlong mga aso. Wikang muli nitong si Tatay Titing.
Hehehe, mukhang namimiss ako ng aking mga dating alaga.
Nang makalapit ang dalawang mga katiwala ng matanda, hindi pa nga makapaniwala ang mga ito na bisita nila ang matanda sa gabing iyon. Tuwang-tuwa ang mga ito, ngunit nagtataka din ang mga ito dahil may mga kasamahang bata ang matanda. Agad naman na ipinakilala nitong si Tatay Titing ang mga ito doon sa dalawang katiwala at nagpapaliwanag na din ang matanda. Pagkatapos, dinala na ang mga ito doon sa loob ng kubo na nakapatong lamang doon sa mga batuhan at sa gilid din ng mga nagsilakihang mga puno ng kahoy. Wika nitong si Botyok. Mukhang napakaganda ng lugar na ito, Tatay Titing. At mukhang may mga kasamahan din kayong naninirahan sa lugar na ito, maliban sa mga katiwala mo. Mukhang maraming mga elemento ang nandrito. Napatawa na lamang itong si Tatay Titing at muling wikang sagot nito sa kanila.
Tama ka, Botyok. <laughs> Ngunit walang nagagawa ang mga ito para manggulo. Bukas ko na ipapaliwanag ang mga dapat na pagsasanay na gagawin natin, lalong-lalo na sa mga bata, at ang tungkol sa mga gamit sa bukirin na ito. Sa ngayon, kailangan muna natin na magpahinga. Mukhang napagod kayo ng sobra sa haba ng nilakbay natin.
Ang mga batang paslit naman, doon na sa may kusina ng kubo natutulog at nagpapahinga ang mga ito pagkatapos na makakain ng kanilang panghapunan. Mga nilagang kamuti lamang at saging ang nakahanda para sa kanila, tipikal na mga taong nakatira doon sa mga bukirin. Samantalang nasa papag naman na gawa sa kawayan na ginawang extension ng mga ito doon sa may batuhan, nagpapahinga ang grupo nila ni Botyok kasama ang matanda habang nag-uusap ang mga ito. Hanggang sa nakapagpasya ang mga ito na magpahinga na din ng tuluyan at matutulog. Kinabukasan, agad nang sinimula ng mga ito ang kanilang pagsasanay tulad ng mga bilin ni General Mata. Hindi naman bago kay Buno ang paggamit ng baril dahil noon pa sinasanay na ito kasama itong si Botyok. Ang dalawang mga batang paslit naman, sobrang namangha sina Tatay Titing dahil sa paglipas lamang ng ilang mga oras, agad nang nagiging bihasa ang mga ito, lalong-lalo na ang batang si Akiko sa paggamit ng baril at pag-asinta. Dahil na rin siguro sa pagiging asintado ng batang paslit gamit ang kanyang pana, agad na nagiging gamay nito ang paggamit ng baril pang-asinta.
Samantalang mas gamay naman itong si Abo ang paggamit ng mga assault na mga rifle. Sa hapon na iyon, tinipon at pinulong na ang mga ito ng matandang si Tatay Titing. Kakatapos pa lamang ng mga ito sa kanilang pagsasanay sa paggamit ng mga punyal at mga baril at kasalukuyang kumakain ang mga ito ng nilagang kamuti. Ang wika ng matandang si Tatay Titing.
Nung unang mga taon ng aking buhay, dito sa bukirin na ito, Dodong Botyok, marami na akong mga naranasan na mga kakatwang pangyayari at mga bagay. May mga sinubukan akong gawin at kunin, ngunit talagang hindi ako nagtatagumpay at batid kong hindi ito para sa akin.
Inihayag na ng matanda ang tungkol sa mga mutya na matatagpuan sa gitna ng kagubatan na ito. Ang mutya ng mata ng alamid at ang balat ng balyakag. Wika naman itong si Botyok na hindi nagiging interesado doon sa mga nasabing mutya. Mas nakakabuting sa aking mga kapatid na lamang ang mga nasabing mutya, Tatay Titing. Mas panatag na ako sa aking mga gamit at kaalaman. Ganon din sina Kimba at Nonoy. Nagpasya na lamang ang mga ito na samahan ang mga batang paslit, pati itong si Buno, hindi ito ganon kainteresado sa mga nasabing mutya. Pagsapit ng 10:00 ng gabi, gumayak na ang mga ito at naghanda. Kailangan na makarating ang mga ito doon sa gitna ng kagubatan. Wala pa ang pagsapit ng hating gabi. Nagpaiwan na lamang ang dalawang katiwala nitong si Tatay Titing doon sa kubo, pati na rin itong si Kimba. Samantalang papasuot na sa gitna ng kakahuyan ang grupo nila ni Botyok. Sinuot ng mga ito at binabagtas ang kadiliman ng buong kakahuyan. Naglalakad pa ang mga ito ng ilang mga minuto bago tumigil ang mga ito sa kanilang pag-usad. Itinuro na nitong si Tatay Titing kung saan matatagpuan ang mga ganong uri ng mga mutya doon sa loob ng kuweba. Matatagpuan ang alamid na pagmamay-ari ng isang ermitanyo. At doon naman sa gilid ng malapad na pangpang, doon matatagpuan ang balat ng balyakag. Wika nitong si Tatay Titing sa kanila.
Ngayon, Dodong Botyok, kailangan natin na magtiwala sa mga kapatid mo mga bata. Dito na lamang tayo maghintay sa kanilang pagbabalik. Pagpatak ng 12:00 ng gabi, Magpaparamdam na ang mga ito at magpapakita. Abo, Akiko, may mga bantay ang mga mutya na mga engkanto at ibang mga elemento. Kaya mag-iingat kayo at kung maramdaman ninyo ang panganib at pagkaalanganin, huwag kayong magdadalawang isip na umatras at humingi agad ng tulong. Naniniwala ako na kayang-kaya ninyong lagpasan ang lahat ng mga pagsubok.
Kahit na alam na nitong si Tatay Titing ang katapangan ng dalawang mga batang paslit, nagulat pa rin ang matanda nang makitang wala man lamang pagdadalawang isip na naglalakad na sina Akiko at Abo doon sa gitna ng kadiliman papasuot doon sa mga kakahuyan para sundin ang mga bilin ng matanda. Sina Botyok naman nakakaramdaman ng kaunting kaba ang mga ito para doon sa mga bata, ngunit mas malaki ngayon ang tiwala ng mga ito doon sa kambal. Wika naman itong si Nonoy.
Buddy, mukhang gustong-gusto din ng kambal na makuha ang mga mutya na iyon. At sa mga paparating na mga araw, malaki na ang maitulong ng dalawang ito sa ating mga misyon.
Sagot naman itong si Botyok. Tama ka, buddy. Sa bilis ng pag-usad ng mga araw at panahon, hindi ko inaasahan na makakasama ko na ang mga batang ito sa ating mga misyon bilang mga sundalo. Sabad naman ang wika nitong si Tatay Titing nang marinig ang usapan ng dalawang magkaibigang sundalo.
Ganon talaga ang kapalaran at buhay, mga bata. At nakalaan na ang mga buhay ninyo sa pagligtas sa sangkatauhan at mas lalong hinahangaan ko kayo.
Pagkatapos matyagang naghihintay ang mga ito sa pagbabalik doon sa dalawang mga bata, lalo na ang paglagpas ng alas 12. Kasalukuyan nang nakipagbuno ang mga ito para makuha ang nasabing mga mutya. Hindi naman nababahala itong si Botyok dahil batid niyang ang ermitanyo na sinasabi nitong si Tatay Titing ay walang iba kundi itong si Tatay Islaw, ang matandang tagapagpangalaga ng kalikasan at siyang matalik na kaibigan ng ama nitong si Tatay Dadoy na si Tatay Simon. At batid niyang hindi ito magdadalawang isip na ibigay ang mga mutya doon sa dalawang mga bata at hindi bibiguin ng matandang ermitanyo ang kanyang mga kapatid.
Itong si Tata Islaw din ang minsan na nagbigay sa kanila ng misyon doon sa mundo ng mga dyablo. Kaya nakita at kakilala na din ito ni Botyok at ng dalawang mga batang paslit. Makalipas ang isa pang oras, nasipat na nila ang dalawang mga paslit na sabay nang naglalakad papunta sa kanila. Napapangiti na lamang itong si Tatay Titing nang masilayan ang mga ito at natuwa naman itong si Botyok dahil batid ng binatilyong sundalo na tagumpay ang mga ito sa kanilang misyon batay sa pagmumukha ng mga batang paslit. Nang tuluyan ng makalapit ang mga ito sa kanila, agad na umalis na din ang mga ito doon sa kaloob-looban ng gubat. Batid kasi ng kanilang grupo na mabango ang mga hawak na gamit ng dalawang mga batang paslit doon sa mga elementong naninirahan sa kagubatan at maaring makaakit ang mga ito ng iba't ibang mga nilalang doon sa kagubatan na maaring sumunod at lalapit sa kanila. Kaya agaran na tumalilis na ang mga ito palabas ng kagubatan na iyon. Hindi na rin bago sa mga bata ang mga dapat gagawin sa mga mutya dahil mula noon pa tinuruan na mga ito ni Nanay Candida tungkol sa mga usal at mga dasal para sa mga bagong kagamitan. Ginagabayan din ito ni Botyok. Lihim din na nagpadala ng mga usal na palipad hangin itong si Botyok para doon sa mga nilalang na tagapagpangalaga ng kalikasan bilang pasasalamat. Nagpakalat na din at naglatag ng mga usal itong si Botyok doon sa paligid ng kakahuyan para mabura agad ang kanilang mga pakiramdam at amoy doon sa paligid at nang hindi na sila masundan pa ng ibang mga elemento tulad ng mga engkanto at mga lamang lupa. Makalipas ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, pagdating ng kanilang grupo doon sa kubo, mababanaag mo agad sa mga pagmumuka ng bata ang sobrang pagod. Kaya hinayaan na lamang nilang matulog na agad ang mga ito. Ramdam nila ni Botyok ang lakas ng mga bagong kagamitan ng dalawang mga batang paslit. Ngunit hindi nila nakikita ang mga bagay na iyon. Kaya hinala nila ni Botyok na ganon kabilis lamang na pumaloob na sa katawan ng dalawa ang mga mutyang ito o maaring dahil na rin sa gabay ng mga bata. Kinabukasan, maagang gumising ang mga ito dahil kailangan na nilang pumunta doon sa bayan ng Kang-Agong. Napapangiti naman itong si Botyok nang makitang nagdarasal na ang mga batang paslit doon sa kanilang mga bagong tangan na mga mutya. At pagkatapos lamang ng ilang mga segundo, matapos ang kanilang agahan, agad nang gumayak naman at naghanda ang kanilang grupo.
Itong si Tatay Titing, binili na lamang ng matanda ang kanyang dalawang mga katiwala tungkol sa mga dapat nilang gagawin. Wika ng matanda.
Tulad ng dati, batid kong may mga aligid na naman na mga kampo ng kadiliman, lalong-lalo na may nakuha tayong mga mutya. At alam na ninyo ang mga dapat ninyong gagawin. Huwag kayong mag-alala sa akin. Pagkatapos ng aming misyon, sasaglit lamang ako dito sa ating lugar bago ako tuluyang bumaba doon sa Kampo Dos. Mag-iingat kayong dalawa dito sa ating lugar. Aalis na kami ngayon din.
At pagkatapos, papaalis na din ang mga ito doon sa bukirin na iyon. Binabaybay na ng mga ito ang daraanan pababa doon sa patag. Makalipas naman ang mahigit sa 2 oras pagdating ng mga ito doon sa bayan, agad na dumiretso na ang mga ito papunta doon sa lugar ng bayan ng Kang-Agong. Tanghali na nang marating ng mga ito ang bundok ng nasabing bayan. Dumaan ang mga ito doon sa kaibigan nitong si Tatay Titing na nakatira doon sa may lupa. Dating naninirahan din itong si Tatay Titing sa lugar ng Kang-Agong, kaya may mga kakilala din ito at kabisado din ng matanda ang lugar. Matatanaw din agad doon sa lugar na iyon ang napakalawak na tubuhan na pagmamayari ng mayor ng bayan, itong si Mayor Armando, na siyang isa sa mga pinakapakay ng mga rebelde doon sa isla. Ang pakay kasi ng mga rebelde at ng mga masasamang Muslim galing ng Mindanao, kailangan nilang makuha at madukot ang mayor ng bayan. Makalipas naman ang ilang mga sandali, agad na hinati na nitong si Botyok ang kanyang mga kasamahan sa dalawang grupo. Pagkatapos, nagpunta muna ang mga ito doon sa detachment ng mga sundalong nakabase doon sa bayan ng Kang-Agong. Nakipag-ugnayan itong si Botyok doon kay Colonel Gaspar, ang namumuno sa mga sundalong nandoon. Batid na ng mga ito ang misyon nila ni Botyok dahil sinabi na nila ni General Mata at General Luna sa mga ito ang kanilang pagdating ng grupo ni Botyok doon sa lugar. Walang katanungan din sa kanilang mga isipan dahil kahit makita nilang may kasamahan ng mga bata ang mga sundalo, batid na ng mga opisyal na ito ang kapasidad ng mga batang mandirigma. Kinausap din ng mga ito ang mayor para ipaalam ang pagdating ng grupo nila ni Botyok at agad na nagplano na rin ang grupo nila ni Colonel Gaspar sa mga dapat nilang gagawin.
Sa araw na iyon, agad nang umalis na ang mga sundalo doon sa bayan. Karamihan sa mga ito, pinabalik na doon sa Kampo Uno. At bumuo na lamang ng grupo itong si Colonel Gaspar para umakyat na ang mga ito doon sa bundok para aalalay doon sa grupo nila ni Botyok sa kanilang gagawing pagligtas doon sa mga bihag ng mga rebuilding walhon. Samantalang naiwan naman sina Nonoy at Kimba kasama ang tatlong mga sundalong ranger para bantayan at samahan itong si Mayor Armando. Kailangan kasi na masigurado ng mga ito ang kaligtasan ng mayor dahil batid nila na ang mayor ang tunay na pakay ng grupong ito. At bukod doon sa mga rebelde, mayroong espesyal na mga kasabwat ang mga ito na siyang nakatukang dumukot doon sa mayor. Mga rebeldeng tadtada na may mga karunungan din sa mga usal na hinala pa ng mga sundalo, mga rebeldeng mga aswang ang mga ito. Kaya sina Nonoy na lamang at Kimba ang iniwan nila ni Botyok na nakatukang magbantay doon sa mayor para siguradong ligtas ito. Matapos na maisaayos ang kanilang plano, agad nang umalis ang mga ito para sa kanilang mga misyon. Kasalukuyan na din napapaakyat na ang grupo ng mga sundalong ranger na pinamumunuan nitong si Colonel Gaspar doon sa bulubundukin ng bayan ng Kangagong. Kasama nito ang dalawang team na aabot lamang sa 14 na bilang ang kanilang membro. Ngunit pinakamagaling na ang mga ito pagdating sa mga bakbakan sa bukirin. Samantalang kasalukuyan naman napapunta na din sina Botyok doon sa bundok ng Kangagong, kasama sina Tatay Titing at ang dalawang mga batang paslit, pati na rin itong si Buno. Sa mga pagkakataon na ito, itong si Buno na ang may hawak ng pana na pagmamayari dati nitong si Akiko. Dahil itong si Akiko, dala na nito ang rifle na pamana ni Tatay Titing na pagmamayari pa ng kanilang mga ninuno. Isang armas na ginagamit ng mga ito bilang sniper at pumatay ng maraming mga sundalong Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig na ayon pa nitong si Tatay Titing, parang nakapaloob na sa rifling iyon ang kaluluwa ng kanilang mga ninunong namatay. Nakita din nilang masayang masaya ngayon itong si Akiko sa bago niyang armas. Samantalang itong si Buno, masaya na din ang bata dahil magagawa na niyang maibala ang kanyang mga matutulis na kawayan sa kanyang panang dala.
Ganon pa rin ang sinasakyan ng mga ito, ang sasakyan na pagmamay-ari nitong si Tatay Titing. Kailangan nilang magpapanggap ng mga biyahero ng mga gulay at mamimili ang mga ito doon sa bukirin ng Kang Agong dahil kailangan muna nilang pag-aralan ang lugar ng mga rebelde. Dahil ayon sa mga balitang nasagap ng mga sundalo, nakakalat ang grupo ng mga rebeldeng walhon at maraming mga kasabwat din ang mga ito na mga magsasaka doon sa lugar.